Natanggal na yung mga gamit niya. Ayan o. Bali po, dalawa yung ano, kwarto. Dalawa yung kwarto. Pero ganyan din po yung pagka-partition niya. Tataas lang po ito ng mga siguro mga 3 feet or 90 cm nila. Ayan mga boss. Mga drop light. Ayan o. Bali dalawa yung nabuhusan natin bago nila lipat yung ano, scaffolding. Tapos lalagay tayo ng mesh wire dito sa taas. Pagkatapos masinta lahat yan. Tsaka mabuhay. Ay mga boss, dito na tayo sa San Nicolas Project.
Ayan mga boss, San Nicolas Project. Dito po tayo, update po tayo dito sa project natin. Ay, good morning, good morning. Si ano, nandito muna si Bartolome, oh. Si Pax. Ayan mga boss, update po tayo dito sa San Nicolas Project. Ito, mga nagawa natin dito. Bakod. Ayan. Tapos, yung mga ilaw dito sa kinisami natin, ayan, nakalagay na yung mga ilaw nila. Ayan mga boss. Mga drop light. Dito na. Tapos yung binutas natin, ayan. Hindi inabang ng electrician nila yung mga wire. Kaya yon nauli. Pero sinabi ko na sa kanya na kung ano yung dapat mong gawin, gagawin niya. Ayun. Naiwan po yung ano, yung mga wire niya. Sabi niya, sila lang maglalabas ngayon. <laughs> Hindi niya malabas, ayun. Sinira natin yung ating ano, kisame. Sa kanila po yung electrician, hindi po sa atin. Mga drop light pala ang nilagay, hindi pin lights. Pero dito, pin lights po yung nilagay nila. Dito sa gagawing ano, gagawing library. Ayan o. Ay, mga ilaw na, center light. Ayan. Tapos may cove light na to. Ito wala pa raw ano ko. Wala pa raw strip light to. Pero at saka ito, nawawala daw yung isang ano, drop light dito. Di daw makita kung saan nailagay. Pero gagawin po natin yung mga binutas natin. Sasara natin yan. Ayan eh. May ilaw na. Tapos itaas na lang yung mga ano. Itaas na lang yung mga sinira natin. Ayun, hindi nahuli yung electrician. Pinatawag ko noon pero di siya pumupunta. Pero pumunta siya ng dalawang beses, kaya sabi niya sila lang bahala. Ayun, nung nalagay na natin yung ano, na-install na natin yung mga Fiber cement. Ayan ang nangyari. Pero mariremedyo po natin yan mga boss. Ayan, hindi pa pumasok yung ano natin, yung nagre-remedyo natin si Melvin. Baka bukas pa raw papasok. Tapos yung ano natin, yung bakod natin, ayan. Bali, ano po, ginawang ano po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, walong ano, walong patong ng hollow blocks na po yung inasinta natin. Dati po, ano lang, apat lang, ngayon ginawang ano, ginawa ng walo. Ayun, pito, pito pala, pito. Bali, tatlong ano pa, tatlong layer pa ng hollow blocks. Ayan mga boss, na forma na namin. Tapos nabukasan na to. Yung ano, taas tayo, akyat tayo sa taas. Mga poste. Ayan o. Bali dalawa yung nabuhusan natin bago nila lipat yung ano, scaffolding. Tapos lalagay tayo ng mesh wire dito sa taas. Pagkatapos masinta lahat yan. Tsaka mabuhusan yung mga column. Taas na oh. Tapos yung bakod ni na Ma'am Ruth. Ayun, papaya nila oh. Ang daming bunga. Tsaka yung sa kabila. Ito, hinog na to. Ayun oh. Kaya maliit. Oh, Sheila, papaya. Sheila. Na papaya oh. Dagol na oh. Ah, kala me. Salwan me.
Makain ba yun?
<laughs> Ayun, din naman sa kabila yung asintahin nila. Lilipat yung mga scaffolding mga boss. Ah, tinatanggal natin yung ano, yung kawayan. Habala na Sheila.
Abala po.
Marami-rami natin yung natanggal natin dito na mga kawayan, no? Tapos dito naman ang nilalagyan ng ano, ng mga bakal ni Paction dito para diretso na yung asintada. So yan mga boss, yung update natin dito sa San Nicolas Project. Tapos yan, punta po tayo sa bago natin project doon sa San Gabriel Macabebe para po tingnan kung ano ang dapat natin gawin doon at saka yung ano, schedule natin kung kailan tayo pwedeng mag-start doon. Pero okay na po yung ano doon, yung trabaho natin doon. Ano lang po, schedule na lang po yung kulang. Kaya yung mga tropa natin, iwan muna po natin dito. Punta muna po tayo sa ano, sa San Gabriel Project, bagong project. Ayan mga boss, andito na po tayo. Bagong project, San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Ayan ah. Ayan, dala po natin si ano, expander muna. Ayan, yung po dati natin ginawa yung bubong, ni-repair po natin. Ngayon, yun naman po sa ilalim, elevated po natin. Yung sa ilalim, lumulubog po. Yung sa loob. Ayan mga boss, oh. Balik San Gabriel na lang po tayo. Tapos sa kabila may ginagawa sila. Ito mga boss, yung sa harap na gagawin natin. Tatambakan po natin to, tapos tatiles. Ito, patatanggal yung main door. Tapos pagigiba to, i-open. Dito daw natin lalagay yung main door. Dito. Tapos mag-aasinta tayo dyan. Yung bintana, lalagay natin dito. Medyo maingay, mayroon po silang ginagawa dito sa kabila. Ito, tapos tatambakan yan, tatiles hanggang dito.
Saka yung ano, CR dito. Eto. Tataas din po natin yan. Lumulubog po ito eh. Bahay ni Nanay Lita. Ayan o. Ano po yan? Dati natin po ang ginawa rin to. Siguro mga 8 years na tong bahay na to. Tapos lumubog na. Dati yung taas niya nasa 1.5 meters na sa kalsada. Ilang taon lang. Ilang taon lang po dito sa San Gabriel. Yung daan na yung mataas. Ayan ah. May ice ceiling. Ito, ginawa natin mga last year pa lang to, itong bubong ang ginawa natin yan. Tapos dito sa likod, renovation. Yung gagawin po natin. Dito, sa likod, ayun oh. Ayan, yung gagawin natin, renovation. Bahay ni Nanay Mosa. Dati rin din po natin ginawa to. Kaya lumubog na rin, kaya tataas po natin. Ayan, si Nanay Mosa. <laughs> Gagawin na yung bahay niya, yan ah. Na ano, natanggal na yung mga gamit niya. Ayan ah. Bali po, dalawa yung ano, kwarto. Dalawa yung kwarto. Pero ganyan din po yung pagka-partition niya, tataas lang po to ng mga siguro mga 3 feet or 90 cm. Yan, doon din yung kitchen. Dining at saka living area. CR. Ayan, CR niya. Itong yung master bedroom yan. Ayan, oh, sira na po. Papalitan po lahat yan, pati yung bubong. Sira na sa lubog yung mga ano, mga cabinet, takip ng cabinet. Ano po, lumulubog din po to. Ayan, yung mga bahay dito sa San Gabriel may maintenance. Yan oh. Bulok na oh.
Itong dirty kitchen niya, gagawin din natin to, tataas natin. Ayan, ang daming ulam ni Nanay Mosa, oh. Dito raw tayo kakain. Ayan, binili tayo ng ulam, ang dami. Ni Nanay Mosa. Yan, tataas mo lahat yan. Hanggang dito sa ano, sa likod. Ayan, oh. Tapos yung ano, bubong papalitan po natin. Pero yung mga gutter siguro, tsaka yung ano, spandrel, kung pwede ba raw gamitin, gagamitin natin. Tapos yung mga bintana, tataas yan. Ito yung sa likod niya. Tabing ano, tabing bukid po dati to. Ngayon di na natutuyo. Kaya yan, ano na lang. Ganyan na lang po yan. Libreng mangisda rito. Mga bintana, mga grills, babalik ulit, tatanggalin. Ano lang po to, kung ano yung partition, ganyan din. Simple lang. Simple lang ang gusto ni Nanay Mosa dito sa kanyang dream house. Okay mga boss. Okay na po yung project natin dito. I-schedule na lang po natin kung kailan tayo mag-start dito sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Ayan. Tapos pili muna po tayo ng tiles para dun sa Plaza Project. Para isang ano lang po, isang ano biyahe. Ayan ah. Soon. Okay na. Malapit na po. Schedule na lang po yung kulang dito sa San Gabriel, Macabebe. Tapos muna po tayo sa bilian ng tiles. Para ma-prepare na yung tiles doon, taka ma-install na. Ayan, nag-sample tayo ng anim para dun sa wall accent, dun sa taas nung ano, hagdan. Ayan, oh. 30 by 60 rin po yung kinuha natin. Tapos yung dati, ito yung kinuha natin. Ayan, 30 by 60 rin. So yun, okay. Order tayo kay kuya ng ano, tatlong box na. Tatlong box, by 24 pieces po ang binili natin.
Okay mga boss. Ayun, bali tatlong ano, tatlong box, 24 pieces. Okay. Uwi na tayo.